Hello guys! Yan, magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Yan, kumusta kayo? Yan. Ayan, thank you so much. At sana po ay patuloy tayo maglablaban dyan. Ayan, meron po tayong i-upload guys. Panoorin nyo kasi napakagandang, napakagandang tinig. Magandang boses. Pero uh, sa pamamagitan ng gitara, ang galing niyang tumugtog. Pero siya po ay isang uh, taong may kapansanan. Siya po ay isang bulag. Pero ang galing niya pong tumugtog yun. Guys, panoorin niyo po si Kuya. Diyan lang po siya sa may kanto lang sa may amin. Sa, sa pinupuntahan na, namin. Nakita ko siya ngayon na tumugtog. Kaya guys, panoorin natin. Ang galing niya. Like, share, and comment lang po. Bookchoy T V yun. Yan. At uh, sana uh, i-share natin yun para makita nila yung galing ni Kuya. Ayan guys, panoorin natin ang uh, paano tumugtog si Kuya kahit siya ay may kapansanan. So ayan.
Mga mata ay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan ka papunta. Ay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan ka papunta. Para kay Purita. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Bakit ng galunan nating pinagmulan? Subalit iniwan mo na lahat ng paraan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Para noon ay hinari ko lahat ng paraan upang maghiwalay sa ating natutunan.
Ang galing ni Kuya, oh. Bulag yan, Kuya.
Subalit iniwan mo na binigay na karangyaan.
Bulag yan, guys. Bulag.
Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako Naglalakad. Kaya ngayon, aminan ko upang ipaalam, hindi ako nagkamali sa ating lahat. Labing alam dito na lahat ng paraan kung ano ang dahilan ang aming ginawa. Buti na ang buhay natin pinag-aral. Ngunit na dahilan kung ba't ako.